Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction ngayon, opinion, itong post ng Masang Pilipino. Uh, sa isang interview, tinanong si Ombudsman Remulla, paano kung masangkot ang kanyang mga anak sa katiwalian? Eh, <laughs> ah, ang, ang ganda ng kanyang sagot. <laughs> Hindi daw siya nababahala dahil napalaki niya ng maayos ang kanyang mga anak. <laughs> Oh. Ombudsman Remulla, sinabing napalaki ng maayos ang kanilang mga anak, kaya hindi ito gagawa ng masama. Wow! <laughs> Sa isang panayam matapos ng kanyang panunumpa bilang Ombudsman ng Pilipinas, tinanong si Jesus Crispin Boying Remulla kung ano ang kanyang magiging hakbang sakaling masangkot sa katiwalian ang kanyang mga anak, kaanak o malalapit na kaibigan. Kauupo pa lang ng administrasyong ito nung nasangkot yung anak niya, nahulian ng sobra isang kilong special Mary Jane sa airport, di ba? Uh, dali-daling na na-dismiss. Mariing tugon ni Remulla, wala siyang pangamba na mangyayari yon dahil pinalaki raw niya ng maayos ang kanyang mga anak. Ayon pa sa kanya, ang kanyang tungkulin bilang ombudsman ay hindi dapat maapektuhan ng personal na relasyon o emosyon at handa siyang pairalin ang batas ng patas kahit sino paman ang sangkot. Ayan po ang litrato. Ito ata yung anak niya noon na nasangkot. So yan ang pahayag. Oh. Ako, hindi natatakot na may gagawin sila, mga anak, na masama kasi we raised them very well. So, okay yan, pahayag ng ombudsman eh. So, depende ngayon sa taong bayan, sa netizens, kung paniniwalaan nila ang pahayag ng ombudsman na napalaki niya ng maayos ang kanyang mga anak. So dito natin malalaman yung people who reacted. Ang ganda nitong ang ganda nitong feature ng uh, Facebook na ito. Tingnan natin ha. <laughs> Ilang tao ang nag-react? Okay. So ito, mga sobra isang oras lang ito pag-post. seventeen thousand ang nag-react. Okay. Ang tumatawa, sixteen thousand. two hundred thirty ang galit. six hundred sixty-nine lang ang nag-like o naniniwala kay Ombudsman Remulla. So, ilang percent ito? Estimate ko lang, mga ninety-eight percent tinatawanan o kinasusuklaman ang pahayag ng ating ombudsman. Yan po ang pulso ng taong bayan. <laughs> Basa tayo sa mga comments. Joy Lasso. Aw! Ug anak? Oh, kamag-anak nga. Ay, matik. <laughs> Automatic. Bend the law na yan. <laughs> Romulo Cardoso. Kaya mabuti ang pagpapalaki ng kanyang mga anak. Isa pa lang, uh, masama ang sinabi dito, hindi ko basahin. Isa pa lang sa Cavite, ayaw pa aminin ni Boying. <laughs> Negative comment yun. Marilo Gantala. Eh tama pala yung anak mo na nahulian ng dra- droga. <laughs> Tama yung ginawa. Ganun ba yun? Hmm. Jeric Sumargo. Sometimes you have to bend the law. I am right, Mister Secretary? Yes, sir. Jaja Red. Makipagpustahan ako. Di matatapos ni Boying Remulla term niya sa ombudsman. Either ma-impeach siya o di na siya magising sa pagtulog. Mark my word. Huwag naman. Huwag, huwag. Parahinog, Jong. Kaya nga eh, you can bend the law. <laughs> Anytime you want, sir. Yan. Naging sikat na tuloy sila ni Sekretary, ano, Senator uh, Erwin Tulfo. Sometimes you have to bend the law in order to please the people. Am I right, Mister Secretary? Yes, sir. Ferdinand Samaniego. Kaya pala nahulian ng Mary Jane. Mary Jane. Pinalaki niya ng maayos anak niya. Makakarma ka din kasama. Masama. Hindi ko na, ano, hindi ko na basahin. Ariel Campo. Ayos. Ama, ombudsman. Kaya pala blank ang anak. Hindi ko na basahin. Medyo masama eh.
Ronnie Guevara, anak mo nahulian ng polvoron. Zab Romano Junior, you raise the, you raise them well? Very well, very well. <laughs> Activate avatar mode. Ano ba yung avatar mode? Ans Tejano, nakakatakot ang pagmumukha nito, hindi mapagkatiwalaan. Troy Acosta, this is an example of his law bending interpretation with Erwin Tulfo, the law blender, uh, bender. Color dig. Oh well, nasa pwesto ka na to bend the law. So, pero mo yan? seventeen thousand people who reacted. sixteen thousand ang tumatawa. Sana ma, ma malaman ito ni sa Ombudsman Boying. Makita nila ba? May mag-feedback na, sir. Hindi pinapaniwala ng inyong mga statement. Kakaunti lang naniniwala. But does it matter to them? Palagay ko hindi. Basta importante, nakaposisyon na sila. But anyway, nothing is permanent in this world. Karangyaan, titulo na yan. Yung nangyari sa anak, court of law, absuelto. Wala nang magagawin, absuelto ng judge eh. But court of public opinion, hindi mo maiiwasan ang taong bayan na magduda. Kaya dito, duda sila sa pahayag ng ombudsman na wala siyang sasantuin. Ang may mas malaking ano, yung court of God. God is a God of justice. Nakikita niya ang lahat. Balang araw, lahat tayo haharap sa Kanya at hindi tayo makakaligtas sa mata ng Diyos. Yan ang po ang tandaan natin. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Gabok na gyud kaayo ang trapal. Kadakuon sa mga boss.
Karon naman na gid sa pag-atop, maayo na gid nga tan-awon ang balay ni kuya.
Salamat gyud kay nailis na gyud akong atop tungod sa hinabang.
Oo.
Kay ug walay hinabang, di gyud mailis na akong atop.
Mm.
Salamat kaayo sa Ginoo nga gihatagan ko niya og hinabang, nga panalangin.
Mm.
Salamat kaayo.
Sure.
Uh, sa nagtabang sa sin, sponsor, salamat kaayo.
Mm. Oo, salamat kaayo pud ya.